Good morning, guys. Nandito na ako sa tindahan, nagluluto ng pearl. Kasi tanghali na talaga ako. Diyos mio, guys. Ayan, malapit na ito maluto. Pag nakakakulo na siya, tsaka medyo lumapot na, pinapatay ko na siya, guys. Kasi pangit pag sobrang ano, tagal ng ano, babad. Tapos, okay na yung siomai ko, guys. Ayan. Nai-steam na. Pero wala pa akong yelo. Bibili pa ako. Yan na lang natira akong yelo. Kakayod pa. Bibili pala muna. Ayan guys, nakapag-open na tayo. Liligpit na lang. Maglilinis na tayo ng konti. Ay, bilay. Hulog pang basahan. Kayod na tayo ng yelo. Yelo. Price na lang. So, ngayon guys, magtitimbang tayo ng price. Ito yung ating price. Titimbang tayo ng Nagtitimbang tayo ng cake, 25 pesos. So, kailangan kasi malagkit, tsaka pangit na mga kamayan natin. Gloves tayo. Bale, sa isang balot na ganito guys, sa isang kilo, magawa tayo ng 10 cups. Yan. Ay, sobra. Yan guys. Kailangan walang kulang. Okay lang na magsobra, wag lang magkulang guys. Para syempre mga suki natin hindi magtaka. So hindi sila magtaka bakit konti na lang. Diba? Ayan, kailan pa lang tayo, nakalima. Kailangan pa natin guys. Kung minsan meron iba na ano, may sobra. May sobra kung minsan na ano. 11:30 kasi, mag 11:30, labasan na ng mga grade 5, grade 6. Ang dami. 2, 4, 6, 7. Bali tatlo to. Tatlo na lang yung ating ano. Sobrang dami. 1, 2, 4, 6, 8. Dalawa. Dalawa na lang. Dalawang takal na lang guys. Ha? Mabilis na pala si Martin. Tara si Jace. Ang takal na lang ang kulang. May sobra pa nga siya. Ay! So sorry, may natumba. Iba talaga pag nagmamadali. Nagmamadali ako kasi late na ako.
Ah! Matt! Matt! Thank you. Nahulog yung ating ano, yung ano ng menu. Sarado mo nga pinto kasi tagusan yung hangin. Malakas yung hangin dito guys kasi gawa sa likod nito may mangga. Malaking puno. Kaya kahit pa paano hindi tayo nainitan. Diba? Napakainit pa naman ngayon. Kailangan natin ng hangin. Malakas yung hangin dito, pero mainit siya. Labas natin, mainit. Lalagay na tayo ng mga fries. Display tayo. Napainit ko nga yung mantika ng fries para pag may bumili, saglit na lang. Mabilis na lang maluto. Maraming salamat pala guys sa lahat na sumusuporta sa vlog natin. Siyempre, kahit pa isa-isa lang yan ng mga nagsasubscribe, pero malaking bagay na yan guys at least umaangat yung ating channel guys. Ayun, thank you salamat. Thank you salamat. Maraming salamat guys sa lahat na sumusuporta. At lagi niyong pinapanood yung video na to kahit may kwenta <laughs> wala. Ayan, palabas na yung mga estudyante. Abangan nyo na lang guys mamaya. Mag-slice din tayo ng kalamansi para sa ating siomai. Ito na yung siomai natin guys. Meron tayo dito ang toyo, fried garlic, chili, tsaka yung kalamansi natin guys, nanguha ko kanina dun sa likod namin. Ang lalaki kamo. Ang lalaki niya, oh. Nakakatuwa. Oh. Ayan guys, oh, ang lalaki. Ang lalaki niya. Diba nakasave tayo ngayon na kalamansi?
Slice natin para ready na. Kasi pag may bumibili guys ng siomai, sila nang naglalagay ng sauce, sila na pinapatimpla ko. Para at least matansya nila, lalo na pag may spicy. Bali may order tayo guys na fries, 50 pesos. Ayan, buti na lang ininit ko na kanina. At least, oh, kulo na siya kagad. Order na.
Saka tinakpan ko lang po sa sarili ko.
Sir? Nauwi ba kayo? Nauwi kayo?
Half day lang po kami ngayon.
Ay, anong grade ka na ba?
Grade 3 po.
Ah, half day, half day lang pala. Ano yung service niyo?
Ha?
Service niyo yun?
Opo.
Mas ng hangin. Oh, si Sian pala yun. Ah, pakain ko si Sian. Medyo matagal pa ang fries. Bale, yung flavor ng fries natin ay sour cream.
Angel! Kamusta mo?
Ito na guys, luto na.
Ay!
Ito kalaki yung 50 pesos natin. May sausawan pa, be?
Oo, bakit? Baba! Ayan na, dito! Endo! Bukas tatag mo! Oo! Andyan! Mag-tricycle na kayo. Saan si Eric? Hindi natin si Eric. Si Kuya Eric na ng ano. Pwede mo na yung ano. Uy! Teka lang, susunod. Magbiyahe na, may suso ka rin?
Okay. Thank you.
Biyahe tayo?
Bili ka na doon ice cream.
Bili mo nga ka ice cream. Ano yung dalawa lang?
Akin isa? Oo, asukal
Ay, hawakan mo muna pera niya, be.
Kuya, hawakan mo daw muna pera. Ano, baka iniwan nila ako.
Ay, tatlong ano, no? Tatlong burger.
Magkano lahat yun?
35.
Paano yung pang-shake niya mamaya?
Ito nga, oh.
15 lang.
Ano, hindi tag 15, tag 42. 45, magsukli ako 55.
42, saan 42 dito?
70, 80, 90.
Mag-hi kayo sa vlog natin.
Ayun, ito.
Hi guys! Vlog para sa... Oh.
Para makita yung mga suki.
Susunod ito po yung siomai. Magkano yung beef? Ay, yung Japanese siomai ba? Pork rin. Pork rin yun.
Pork.
Uy, antay mo ako. Hindi tayo dito mag-milk tea. Doon pa kaya masarap milk tea dito.
Ay, paalam mo ko.
Doon tayo sa pastry. Saan? Pastry milkshake yun eh.
Milkshake dito.
Parang naalala si bakla. Yun na.
Bagal ni Valdez.
Baka di nila ano yun, ah. Baka iniwan sa amin.
Wala ko ng sukli ah.
Tao doon.
Mali pala ako dun sa LJ. Sayang, last na yun. Ulit na ako. Bili ka burger? Hmm? Yun na. Sakto yun. Buy one, take one. Buy one, take one. Sakto marami.
Sa kanya isa eh.
Anong grade ba kayo?
Kaya ako hindi ako nag-resist eh.
Anong grade kayo?
Grade 6 po.
Ay,
Bawas siya ngayon. Ma'am, ay ma'am. Te, isa pa nga po sa order pa po.
isa pang order.
Ah, dapat mamaya na pala, mga ano yan. Pagpagalitan ako nito, ano.
Diyan sa order sa'yo.
Anong isang order? 30 lang?
Kaya nga di ko yun ano eh.
Opo.
Ayan! Oh, uy, binigay daw kamo sa college yung, ay, nakita mo ba yun, yung lalaki bago sa Islam? Hindi.
Yung bago yun?
Hindi, trainer daw eh, trainer. Tapos, sabi sa akin, binigay kamo yung FB.
Sino kasali sa inyo sa banda?
Kailan po?
Ito po, ha?
Kailan po yun? Hindi ko nga alam yun.
Sa banda, di ba nag-meeting na?
Wala bang sinasabi sa atin, di ba? Ano? Binigay niya kamo yung FB sa college. Hindi na ako sa tanong. Mga college. Kami nga, pinapayagan naman tayo ng... Kaya nga, wag lang naman makikita yung
Wala na ako pera
Papatulong daw sa week online. Kala ko ba by letter?
Kanina hindi ka lang yung 200.
Kaya nga, pero hindi daw alam kung magkakaklase. Hindi na ako na kaya.
Abay, magkusa ka na.
Ano ka ba?
Huwag ka mangunguwi.
Abay, malay ko ba yun? Ano ba katabi? Oh, yan. Ay, hindi! Ano ka? Hindi, may kaklase ako sa ano.
Ay, open pa pala ako.
Okay. Ay, oo nga magtanong.
Sa'yo. Uwi na ako.
Sino ba nawala sa inyo niyan?
Ha?
Uwi ka ba? Ikaw, di ba?
Pang plastic ba to?
Wag na po. Ay, na yung sa'yo.
Mag-half lang ako.
Ah?
Mag-isip ako sa'yo.
Tanggalin mo, pera ko guys.
Sabay na nga tayo.
Ayan guys, oh.
Oh, Chantal, uwi ka na guys.
Half day na ako eh.
Ay.
Bye.
Oh, mag-hi kayo dyan.
Hi guys. Nakabidyo. Dandan nyo naman, eh.
Bye.
Naka-vlog si ate, mag-hi ka.
Bye.
Go, go, go. Ano ka vlogger?
Ay, hindi ko pa na ano ah. Hindi ko pa napalitan yung ano.
Ba't tatlo, boy?
Hindi ko pa nakuha yung 100.
Chantal! Chantal! Half day kayo, ba't nandun bag mo?
Uy, wait.
Iiwan ko. Iwan talaga, no, Razel?
Ah.
Ay, wag kayo
Ito kanina to.
Pautang po!
magnakaw, may 20.
Pautang po!
Kapal mo!
Pautang po! Pautang po!
Ano naman yon?
Nangunguha mo ng boses ko.
Pautang po.
Anong utangin? Ilang gives gusto mo?
Bye.
Mga pagbating
Ay, pwede utang?
Maya na.
Charot lang.
Sa akin lang pwede na, Michelle na.
Ito, sabi na. Sabi na lang.
Maya na ako bibili, Michelle.
Dalawa, ayaw doon din.
Ay, hindi ko pa nakuha yung 100 ah.
Ito po.
100. Ilan nga yan?
25.
Tatlo.
25.
Mamaya ako tatabi.
Sino kaya yung papaiwan mamaya ni ma'am?
Siyempre, ikaw.
Ano, di nga kayo magklase eh.
Thank you. Hindi nga.
Bye-bye, Neng. Ang sarap yung isa ko.
Uy!
Ay. Uy, basta mamaya ah.
Ay, nakalimutan ko sa kanya. Pag umorder rin siya, walang ano, walang ganito. Pero wala niya, hindi niya sinabi, kaya nakalimutan ko tuloy.
Meron ngayon.
Tapos sabi niya masarap daw. Masarap talaga pag may cheese.
Oo nga, no? Hindi niya kasi tinitikman eh.
May cheese, ay cheese pala yan.
Oo, na ano siya, na brown siya. Hindi siya, nakalimutan ko, hindi siya nagsabi na ano.
Oo, lagi kasi bumibili sabi ng ganito. Favorite niya ito.
Magkano pag isa ko ate, kuya? Tuloy ate.
Ate.
Buy one take one talaga siya. Okay lang ng sobra, wag lang.
Ah.
Wala akong pera eh.
Kaya ko lang yun.